Yo, what's up mga kaking? Ako na naman po to, si Anahkin Liberdilla. Nagbabalik. Nga po pala ngayon eh, nasa patay po kami. Huling ramay na po kasi kaya pumunta po kami. Kaya pwede na siyempre. Sana makapasok bukas. Kanina kasi hindi ako nakapasok eh. Yung nagbablog ako kanina, yun. Yun yun. Kasi sumakit siya ko. Hanggang ngayon yata meron pa rin. Pero sana mawala na. Guys, sana masuportahan niyo pa rin po ako. Abang-abang na lang po kayo ng mga vlog-vlog ko. Abang-abang na po kayo. Malapit na po ako magkaroon ng maraming video na mapapanood nyo. Sana matuwa kayo at may prank din na mangyayari, siyempre. Pero I think magkaka-cellphone ako ngayong December, ngayong taon. At makakaraos na din kami. At sana po, itong video na ginagawa ko, pagbablog na ginagawa ko eh, magtumas pa yung supporters. Siyempre. Maraming salamat guys. Sarap pala sa feeling pag nagbablog, no? Kasi dami nakakanood sa'yo at dami nagpapapicture. Napakaganda sa feeling nun. Diba guys? Kayo din gusto sumikap pero sana maging kagaya ko ni Sir Gavin, ni Bon Ordona. Kasi bata pa lang ako, eh, gusto ko na talaga mag-vlog. Para pagka tumaas-taas na eh, pwede na. Mas sumikat pa ako lalo.
Masakit talaga yan.
Kaya tumitigil ako sa pagsasalita eh. May motor na dumadaan. Maingay guys. Okay guys, hanggang sa muli. Magbabalik pa ako. Hintayin-hintayin nyo na lang po yung vlog ko at parak na mangyayari. Bye bye guys. Subscribe. Mag-subscribe kayo. Thank you guys. Peace out.